Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pag-amin ni Nadia Montenegro na may anak sila ni Baron Geisler. Sa Fast Talk with Boy Abunda, kinumpirma ni Nadia Montenegro na si Baron Geisler ang ama ng kanyang 17 anyos na anak na babae, si Sophia. Ibinahagi ni Nadia Montenegro na ito ang kanyang ikukwento tungkol sa kanyang teenager na anak sa aktor na si Baron Geisler. Prangka ang aktres sa lahat ng sagot niya kay Boy Abunda, kabilang ang mga kontrobersyal na may kaugnayan sa kanyang partner, ang yumaong politiko na si Macario Boy Asistio Jr., at ang pagiging ama ng kanyang bunsong anak, sa isang panayam na ipinalabas noong Biyernes. May pitong anak sina Nadia at Boy. Si Nadia ay 17 nang makilala niya ang alkalde na noon ng Caloocan. Namatay si Asistio noong Pebrero taong 2017 sa edad na 80. Matapos magsalita tungkol sa pagpapatawad at dynamics ng relasyon nila ni Asistio, pinutol ni Boy ang paghabol at direktang tinanong si Nadia kung may anak sa kanya ang aktor na si Baron Geisler. "Tito Boy, inamin ko na yan. Oo, si Sophia is turning 18 in August and that's why I'm here, Tito Boy. It's not for views, it's not the trend because that's one thing I hate, but to put an padamdam sa lahat," sabi ni Nadia. Boy told her to tell her side of the story. "Tito Boy, 17 years ago, may isiniwalat ang isang tao tungkol sa buhay ko na I don't think naman anybody has the right kasi nung time na yun, Tito Boy, inaayos ko lahat. Hindi man lang kinonsider 17 years ago kung ano ang pinagdadaanan ko, ng mga anak ko, kung anong pwedeng mawala sa akin," sabi pa ni Nadia. Boy clarified about her statement on fixing something. Nadia replied, "Itong sinasabi ko ngayon na ako'y nagkaanak. And it's happening again now, Tito Boy, na parang everybody is feasting on something I did 17 years ago." Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.